Ecktasche angesagt. Ja, und den macht er. Das macht die Weiße.
Sus naman naman!
Bisschen weiter gedurft.
Surprise! <laughs> Yeah, boy.
Maligayang pagbabalik mga kabilyar. Napakalupit ng match natin ngayon.
Partie.
Dalawang pool legend ang magtatagisan ng galing. Ang trickshot pool icon ng Europa na si Ralf Eckert at ang natatanging pool magician ng Asia na si Efren Bata Reyes. Si Ralf Eckert ay galing bansang Germany at isa rin itong European nine-ball champion at kilala bilang isang trick shot champion sa buong Europa. Nakasulat na rin ito ng mga libro patungkol sa bilyar at trick shots. Kaya siguradong magandang laban ito para sa ating legend at pambato na si Efren Bata Reyes. Huwag na natin itong patagalin pa, i-like nyo na ang video at simulan na natin ang bakbakan sa bilyaran.
Pool Masters bei den Battle of Legends. Hier
Ito pala ang Battle of Legends taong twenty eighteen.
das letzte Match des Tages, Efren Reyes,
Itong dalawang legendary players ay espesyal na inimbitahan sa pagtitipong ito.
Tobias Bongers steigt hier erstmal mit einem Push aus.
Race to seven at ten ball ang unang laro nila dito. Nag-push out si Efren at binalik agad ito ni Ralf. Dumepensa sana si Efren kaya lang nahagip ng cue ball ang three ball.
Zu kurz.
Sinubukan naman ng German player ang bank shot kaya lang sumablay.
<laughs> Stream und über YouTube auch ebenfalls über WeLive. Und auf sieben Gewinnspiele heißt zwei zehn Ball, zwei neun Ball, zwei acht Ball. Und während ich das hier sage,
Pero dahil sa isang napakagandang depensa ni Efren ay ball in hand na siya dito.
zwei sechs Kombi. Das wird ja gespielt in zwei Dreiergruppen hier bei den Battle of Legends. Das heißt, damit der Ralf
Medyo na-short si Efren dito sa position sa tres kaya ito na lang ang ginawa niya.
auf das Finale. Jetzt ist ein Banker ebenfalls zu kurz. Reinkullern.
Grabe, muntik na sana kaya lang umalog pa ang tres sa side pocket.
Einmal die Weiße zurück in den Tischmitte holen.
At si Ralf Eckert na ang magpapatuloy dito. Sobrang galing din talaga nitong German player, kaya mahihirapan talaga si Efren Reyes dito.
So they don't get lucky.
Hier macht neun auf den Spot.
Punta na tayo sa rack three, lamang si Eckert two to zero.
Hier.
Ang first two racks ay ten ball match at nine ball naman ito dito sa rack three at rack four.
Genau. Uh.
Super tirador din talaga itong si Ralf Eckert at tinambakan agad ang magician.
Ah, versucht hier den Banker ganz knapp daneben.
Nasa sixty-four years old na si Efren Reyes sa panahong ito.
Schön gespielt.
Nagkaroon na ng chance dito si Efren dahil sumablay si Ralf Eckert sa four.
Hier übers. Perfekt.
Pero mukhang naging komportable na si Efren Reyes dito.
eins zu eins für Ralf Eckert, der dann das.
Yun.
Ano mga naman ang swerte? Talagang
Ja, eine sehr
Punta na tayo sa rack four mga kabilyar.
Spielen hier taktisch einige Bälle auf die eins und schenken sich hier überhaupt nichts.
Sinubukang dumepensa dito ni Efren Reyes sa uno.
Hohoho.
Kaya lang magaling din talaga itong German player at nakuha ang long shot sa uno.
Safe die Schlacht für.
Nakapagsulat at nakapublish na pala itong si Ralf Eckert ng walong libro patungkol sa bilyar at paano gawin ang mga trick shots.
Kann man natürlich äh, dementsprechend die Leute anschreiben.
Kung nakaabot pa kayo dito mga kabilyar, paki-like naman ang video.
Schön. Konsequent.
Maraming salamat po.
Galing, ha?
Die Weiße wunderbar kontrolliert. Und auch hier
Ito na ang rack six, grabe, lamang si Ralf Eckert four to one.
links.
At ngayon naman ay eight ball game ang kanilang lalaruin.
Hat da unten noch das kleine Problemchen mit
At stripes naman dito ang piniling grupo ng mga bola ni Efren Reyes. O ito yung mga bola um, nine to fifteen.
Helfer.
Si Efren Reyes ang isa sa pinakamagaling maglaro ng eight ball sa buong mundo.
fünfzehn unten die Ecke perfekt gestellt.
May karga na itong apat na World eight ball titles sa kanyang pangalan.
Oder hat er jetzt schon den richtigen Winkel? Sehr schön gemacht.
At si Efren din ang may pinakamalaking panalo sa eight ball sa kasaysayan ng bilyar, kung saan nanalo ito ng five hundred thousand U S dollars o mahigit forty million pesos.
Schön gemacht. Somit verkürzt der Magier
Uh, when I practice, you know,
vier und zu der zehn.
Ito na ang rack seven mga kabilyar, four to two ang score in favor pa rin sa German player.
Oben.
ten ball game na ang laro dito.
Die Weiße oben hinter die sechs zu fällen. Oh, der war sehr dünn.
Kung sang-ayon kayo na si Efren Reyes ang the greatest of all time, pakilike ng videong ito at pakicomment Efren GOAT.
Wir sind zurück am Tisch. vier fünf unten Fuß links spielen, genau.
Maraming salamat po. Ang match na ito ay hindi pa tapos at marami pa ang mangyayari dito. Kaya tutok lang kayo mga kabilyar. Si Efren Reyes ay determinadong makahabol pa at manalo sa match na ito.
Und dann steht es hier drei zu vier aus der Sicht von Efren Reyes.
Yun.
you have to know the magic.
Ito na ang rack eight.
Ah, hier kommt gerade auch noch
Medyo nakakahabol na si Efren.
zwei.
four to three ang score.
Ah, bleibt hier im Loch liegen. So, dass man dann in der Finalrunde
At sumablay ulit dito ang German player sa dos. Ito na ang pinakahihintay na pagkakataon ni Efren Reyes. Mga kabilyar, pakicomment kung saang panig kayo ng Pilipinas nanonood.
so ein
At matalino ang ginawa dito ni Efren sa singko at hindi pinilit ang mahirap na tira.
Perfekt.
Nagbubunga na ang teknik ni Efren Reyes dito.
Schön gemacht.
Panay depensa siya at kung magkamali ang kalaban ay doon na siya papasok.
neun und dann spielt. Das kann ich Ihnen leider nicht sagen. Nachdem er schon vier eins hinten war, holt er hier auf.
You got good support.
Uh.
Grabe, ito na ang rack ten at sa kasamaang palad, na scratch si Ralf Eckert sa break niya. Hindi na maganda ang nangyayari dito sa German player. Medyo minamalas na ito.
Sehen wir auf jeden Fall noch. Ich würde mir natürlich wünschen, dass wir auch
five to four na dito ang score, in favor pa rin kay Ralf Eckert.
sehr schön gespielt.
Nine ball game ulit ang laro dito. Efren Reyes ay isang W P A World nine ball Champion noong nineteen ninety-nine. Isa rin siyang U S Open nine ball Champion noong taong nineteen ninety-four.
Schön gemacht.
Ito na ang rack twelve. Lamang na si Efren dito, six to five.
Meine letzte Partie zehn Ball, so wie ich es mir gewünscht habe.
Race to seven lang ito, kaya nasa hill na si Efren Reyes. Sumablay si Efren dito kaya si Ralf Eckert na ang nasa mesa.
Charmant.
eight ball game ang laro dito.
Um auf die nächste Frage einzugehen, also die, ich kann mir jetzt nicht genau sagen, wer da ins Geschehen eingreift.
At yun, humahabol pa.
So, und während ich das ja auch sage, Oh mein wow! Break. Weiße perfekt kontrolliert.
Wow, nakaabot na tayo sa final rack.
Äh, die Eins
Hill-hill ang laro, tabla six to six.
Ne? Die Eins in die Ecktasche angesagt. Ja, und den macht er.
ten ball game ang laro dito at panoorin ang tira ni Efren sa dos.
Wir hätten
Naku, patay.
Medyo lumapit ng maigi ang cue ball sa dos dito. Kaya ito na lang ang ginawa ni Efren Reyes.
Surprise,
Hindi man talaga ginagawa, swerte lang yun.
Napakalupit ng ginawa ni Efren Reyes.
Was für
Napakagandang bank shot sa dos. Grabe, nagawa pa talaga niya yun sa isang hill-hill na laro.
hier Ankerstoß.
Ibang klase talaga ang magician. Wala talaga siyang katulad.
Erst der Vorbänder auf die
Mga kabilyar, pakisuyo naman at pakilike naman ng videong ito.
für
Maraming salamat po.
Here I come.
Oh. Yeah, where, where, where?
Django fragt auch.
Swerte. <laughs>
At nanalo nga si Efren Bata Reyes sa napakagandang exhibition match na ito. seven to six ang naging final score kontra sa trick shot champion ng Germany na si Ralf Eckert. Nahirapan si Efren Reyes sa unang yugto ng laro, kaya lang nagawa niya ito ng paraan at nanalo pa rin sa huli. Mga kabilyar, paki-like ng video at mag-subscribe na kayo dahil marami pa tayong i-upload sa susunod ulit. Maraming salamat sa panonood mga kabilyar. Hanggang sa susunod, paalam at God bless sa inyong lahat. Salamat.